So guys, welcome back po sa aking YouTube channel, Hilarious Pro. So for today's vlog guys, nandito po tayo sa isa sa pinakasikat at dinadagsa na shopping mall dito sa Kuwait. So balita ko po guys ay marami pong sale and promo dito sa pinakamalaking mall dito sa Kuwait. So sana may magustuhan po tayo at may makita tayo. At pag nagustuhan po natin ay bibilhin po natin. Dahil marami pong sale, yan, marami pong discount na item dito. So kaya naman ay dinayo po natin. So tara guys, samahan niyo po ako.
So yan guys, ito po ang Sun and Sun Sports. Kalaban ng Foot Locker. Ang daming mabibili ditong mga branded na sapatos, yan, pants, sandals, bag, anything guys makikita nyo. At sa ngayon po ay nakasale po sila. So tara guys, pasukin na po natin. So ito guys, nakursunadahan ko po itong Nike shoes na to. So panalo to para sa akin. Ang laki po nung discount niya. So hanap pa po tayo pagka wala na tayong nakita. Kukunin ko na po ito. Babayaran ko na po siya. So ayan guys, oh, ang daming mga nakahilerang sapatos dito na sale. Ayan. Big, big sale po sila yan. Ito, tingnan nyo ay yung Adidas, yan. Ang ganda, mga running shoes, mga basketball shoes. So talagang puro bagsak presyo po. Ayan guys, itong Puma, maganda rin. Oh. Panalo rin itong Puma na to. So, ang ganda nung ano niya, concept niya, yung design niya. Panalo guys.
Yan, dito sa kabila, ayan, merong Nike running shoes. Pwede guys, running shoes. So, laki ng discount niya. Ayan, tulad din itong Nike running shoes na ito. Simple lang siya pero ang angas ng dating. Ayan, ang dami. Ayan. New Balance, Nike. Ang dami rito nakahilera ng mga sale na sapatos. Yan, ito na. Dito naman sa gawin na ito guys, mga basketball shoes. Yan. Itong Jordan shoes na to guys. Oh. Mid-cut. Panalo guys. Meron siyang air sole. So ito yung nakursunadahan ko guys. Ayan. Nike Precaution. Ito po yung Nike Precaution. Ayan. Panalong panalo talaga guys. Bibili ko na to. Baka maubusan pa ako ng size. So butit meron akong natsyempo na kasyang-kasya sa aking paa. Ayan, itong isang running shoes na Under Armour. Pero I think parang ano siya, pwede rin siya sa basketball. Ayan, pang basketball din. Ayan. Kaya kasi ano siya, low cut. So itong Puma, ito panalo. Ito pang basketball po guys. Ayan, yan yung mga sapatos na pang basketball. Magkaiba po yung basketball sa running shoes guys. Ayan. Ayan guys, may nakita pa ako dito na pang basketball. Itong Adidas na ito guys. Oh. Ang ganda sa mata guys. High cut po siya na basketball shoes. Yan. Panalo guys oh. Di ba guys, panalo-panalo yung design niya.
Pwede, pwede. Panalo. And guys, hindi lamang po sapatos ang mga discount naka-promo. Meron din mga medyas yan. Mga Jordan na medyas yan guys. Ito po yung mga discountable na sapatos na nakahilera dun sa kanina pinunta natin. Yan, mga running shoes naman to. Yan. So, ang dami guys. Talagang masisilaw po kayo sa promo nila. Promo shoes nila. So, meron din ditong Nike Air Force One, Jordan shoes, yan. Yan, Nike shoes, yan. So, itong katabi na to ay meron ditong ito maganda rin to guys. Oh. Mid-cut yan, pang basketball. Yan. So, dito sa kabila yan, mga t-shirt yan, yan, mga cap yan. Meron din nga silang Jordan cap, oh. Naka-promo rin guys. Yan, panalo. Yan. Sale din po. Yan. Pati mga pants, yan, jogging pants. Yan. Ito ang ganda nito, panalo guys. Oh. Kaya lang hindi siya naka-sale. So yung mga meron lang pong red tag na price, yun po ang naka-sale. So ang dami guys, oh. Yan, LeBron jersey, yan, Santo, yan. Mga Lakers na apparel, yan. Yan. Ito panalo. New Era Cup, yan. Ang dami guys. Ang daming sale dito sa Sun and Sun. Ano kaya size 10 ito? Size 10.
So ayan guys, talagang nasilaw ako dito sa sapatos ito. So kinuha ko na po siya, binayaran ko na siya. Kasi baka maunahan pa ako sa size. So nagkakaubusan po ng size dito. So ayan. At may maiuwi naman ako. Patay na naman po ang aking ATM nito. Ayan guys. So anyway, sale naman siya. At maliit na bagay lang siya. So ayan guys. So maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsubaybay. So tatapusin ko na po ang aking vlog. Hanggang dito na lang po. God bless po sa inyo.